At sa pagkakataong ito, alamin muna natin ang presyuhan po ng mga produkto sa Kadiwa Store. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, sa halagang 29 pesos, makakabili ka na ng isang kilong bigas dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa ADC Building, Elliptical Road, Quezon City. Kaya naman maaga nang pumunta ang mga mamimili.
Kanina po alas 6.
Tuwing kailan po kayo pumupunta dito?
Nung kung minsan mag ano ng isang araw, sa susunod yun na naman.
Kalaking kamurahan dito kaysa sa labas, dito na kami pumipila para makakatipid. Yung iba, pwede pa kaming bumiling ibang items. Bigas, gulay, mga sibuyas, kamatis, bawang. Kung may pambili pang karne, pwede kaming bumili dito, di ba? Ang uunahin namin sa ngayon, bigas muna. Kasi mas importante yung bigas.
179 na sako ng bigas ang ibinabagsak sa Kadiwa Store ng ADC Building ng Department of Agriculture para ngayong linggo na mapapakinabangan ng mahigit 1,000 mamimili. Bukod sa murang bigas, mura ring mabibili ang gulay at prutas. Mabibili ang carrots ng 11 pesos kada piraso. Ang potato ay 18 pesos kada piraso. Ang sayote ay 21 pesos kada piraso, depende sa laki. Ang cucumber ay 25 pesos kada piraso. Ang cabbage ay 60 pesos kada kilo. Ang sibuyas ay 5 pesos kada piraso. Ang kamatis ay 5 pesos kada piraso. Ang patola ay 60 pesos kada kilo. Ang kalamansi ay 90 pesos kada kilo. Ang talong naman ay 20 pesos kada piraso. Ang upo ay 25 pesos kada piraso. Ang kalabasa ay 50 to 60 pesos kada kilo, depende sa klase. Ang sitaw ay 25 pesos kada tali. Ang munggo ay 25 pesos per pack. Ang ampalaya ay 17 pesos kada piraso. Ang cauliflower ay 150 pesos kada kilo. At ang broccoli naman ay 180 pesos kada kilo. Para naman sa presyo ng prutas, mabibili ang mangga ng 50 to 90 pesos kada kilo, depende sa klase. Ang avocado ay 120 pesos to 140 pesos kada kilo, depende sa laki. Ang lakatan ay 80 pesos kada kilo. Ang latundan ay 40 pesos kada kilo. Ang honeydew ay 80 pesos kada kilo. Ang melon ay 80 pesos kada kilo. At ang dragon fruit ay 200 pesos kada kilo. Direkta itong inaangkat ng mga magsasaka, kaya mas mura itong naibebenta dito sa Kadiwa. Kaugnay nito, kasabay ng Araw ng Kalayaan kahapon, tiniyak ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na patuloy ang suporta ng ahensya sa pagpapalago ng sektor ng magsasaka, mangingisda at paghahayupan. Ito ay para masiguro ang sapat, ligtas at abot kayang pagkain para sa lahat, para sa masaganang bagong Pilipinas.
Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa ADC Building simula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Pero pwede nang bumili ng bigas simula 7:30 a.m. Ang isang tao pwedeng mag-avail ng hanggang 3 kilong bigas. Pero paalala sa mga mamimili na mag-claim muna ng stub para sa maayos na pila. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.